Kasi may kanta na ako, ah. Gawa na Lito Camo. Kasi ayaw ko ng ano, tawag dito talaga. Ako natutuwa ako na may gumagawa ng ano, ng kanta ko, no. Pero mayroon kasing gumawa ng kanta ko dito na akala mo yung, wala naman ako sinabing gumawa ka ng kanta. Tapos ang ending bandang huli, di ba pinapatugtog namin? Parang nagsabi sila na, yun, siniraan na ako kung kani-kanino. Tapos para bang yung bandang huli, yung parang obligasyon ko na na bayaran yung kanta na ginawa niya na hindi ko naman na-request. Kaya nadadala na ako, ganun pa man, maraming salamat. Pero hindi naman, kasi nagbigay naman ako ng ano yun, nung una nagbigay ako ng 5K, pangalawa nagbigay ako ng 10K. Tapos ang bandang huli na, parang obligasyon ko pa talaga na bayaran siya ng bayaran sa kanta niya, no? Kaya ngayon hindi ko na siya pinapatugtog. Na-turn off na ako, na-disappoint na ako. Tapos dumating pa sa point na parang siniraan niya ako sa social media regarding doon sa kanta niya, marami siyang sinabi. Kaya ngayon ayaw ko talaga tumanggap ng kanta na bandang huli, magkakaroon ako ng obligation. Pero kung ano lang yan, alam mo yung bigay mo lang yan, tutuwa naman ako, na-appreciate ko yun. Pero yung magiging obligasyon ko na sa bandang huli na bayaran kita o whatsoever dahil sa kanta mo, no. Wala akong pambayad. Good morning everyone. Chikahan lang muna tayo. Habang kumakain tayo ng chicken. Kumain na ba kayo, Warren? Kain kayo.
Saan si Jake?
Wala. Day off. Hindi ko alam. Hindi ko alam papasok pa si Jake mamaya ng tanghali. Sabi niya kasi, papasok ka ba mamaya, Jake? Di ba, guys? Sydney Villamil. Di ba? Yun lang naman, guys. Kumbaga parang watching from Calamba, Laguna. Oo, nanggaling ako dyan. <clears throat> Yun nga, abangan nyo yung mga franchising na magbubukas. Hi Mel Charita. Shout out sa iyo, my friend. Ano? So, ayun nga, nakikita ko rin yung mga basher talaga. Di ba sabi ko kahit sino mag-post, nandoon talaga sila para talaga mag-bash nang wala namang kinalaman sa buhay nila. At saka ito pa, nakikita ko yung talagang ano, alam mo ba yun, yung parang, Konting problema ko na ikisawsaw sila na hindi naman dapat nila problema. Kumbaga kung mayroon man problema ko na yon. Tapos nakita ko yung sitwasyon ng ano nila. Oh my God. Mag-focus ka na lang doon sa pamilya mo. Okay lang ako, wag mo nang problemahan yung problema ko kasi madadagdagan yung stress mo. Ngayon, ang problemahin mo na lang kung paano mo pakainin yung pamilya mo, yung anak mo, yung family mo na umaasa sa'yo.
Kung wala kang trabaho, hiring.
Kung paano mo babayaran yung kuryente, tubig, at saka yung inuupahan mo. Huwag mo nang intindihin yung problema ni Diwata kasi kaya ko na yan. Kasi may stress ka lang. Ngayon, ito basher ha. Kung wala naman kayong trabaho, maraming magbubukas ngayon ng Diwata Pares.